Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong uh, subscriber, at sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking may susunod na video. Pakakaloob ko po at tuturo turo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang mag magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out kay Berlindo Paliso, Bike Tayo, commented Shirley Oriola from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Bin Nadine, Gerardo Jimenez, Gigi Nonono, Arnel Rosa, Del Rosario, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Geraldo uh, Charita Palma, Elisapel Paituwin, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Artin Camacho, Marcel Placido, P P M A Felipe, Ilmay, Triple E commented, Marina Arangis, Lori Cayago, Joan Bibbs, uh, Nugit, Jillian, Jake Bulbaido, Rosino Borja Inerpic, Muchi Hunters, Nathan Burt commented, Maylin Dumampo, Ali Mujica Diaz commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, uh, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Brian Binsa, Rudy Joaquin, Cutie Takman, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Mel Yam, Bibi Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Mertin T V, Coldo T V, Karen Ocampo, Jibilin Igano, Siani, Alin Ramos Pabriag, Isha Piral, Kagat ng Dilim, E D C commented, Loyang ninety-two, Maruka Carilipio, Sim Gamer sixty-nine, G C Mai Galvis, Yunomo Estrada commented. At kung sino po yung gusto magpa-shoutout po dyan, mag-comment lang po kayo sa baba. At Sabay na lang po ng subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Mag-comment lang po kayo para i- mababasa ko po yan, i-share ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Ang i-share ko po sa inyo ay yung orasyon mo, uh, uh, upang makawala sa paggagapos, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, i-share ko po sa inyo para malaman po ninyo na kung halimbawa po ay uh, ginapos kayo na uh, kung ang gumawa po sa inyo ay masamang loob o ginapos kayo na wala pong dahilan, yung hinold up po kayo halimbawa, uh, hinold up po kayo at um, ginapos po kayo at um, tinali sa halimbawa sa puno o, o tangkayin po kayong ripin, mga babae, yan. Uh, habang nakagapos po kayo ay kung wala po po kayong poder po, magdasal po kayo ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati. Uh, sa mga naniniwala lang po ito ay i-share ko po sa inyo. Kung uh, naniniwala po kayo dito ay bibi, uh, kakab, uh, gagabay po sa inyo ito. Pero kung di po kayo naniniwala, uh, nagdududa po kayo, hindi nyo po ito mapapandar. Sa mga naniniwala lang po na ito po ay babagay ko sa kanila. Uh, dapat po maisaulo po nyo ito kahit saan po kayo pumunta. Kung nagdi-devotion po kayo, may nagdadasal po kayo sa araw-araw, sana po ay isama po nyo sa uh, devotion nyo po ito o pagdarasal po ninyo para maisaulo po ninyo ito. Napakabisa po ito na kwan po para makawala po kayo sa uh, pagkawala ng pagkagapos po. Hindi po natin sukat akalain na uh, sa pang-araw-araw po natin ginagawa ay palagay po tayo ligtas. Uh, halimbawa kung pumunta, pumunta tayo sa pumunta kayo sa uh, bangko, uh, halimbawa nag naghuhulog po kayo doon, ay biglang hinold up po yung bangko at lahat po ng mga empleyado doon, mga tao, ay ginapos po. Kung siniswerte po, ay kung iba pinapatay po. Kung ginapos po, halimbawa po, uh, ganito ang gawin po ninyo. Magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati. At usalin po yung orasyon ng tatlong bisis po. Sa may nagpupuder po, uh, kahit isalin nyo po ito agad, itong orasyon na to. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng tatlong bisis at kamay o sa paa. At ito po'y mawawala po ang gapos po ninyo. Kusa pong mawa, matatanggal po.
At hindi po kayo napapansin po na pag nakawala po kayo, akala nila nakatali po kayo kasi napakabisa pong orasyon na to, na parang may halong kwan po ito, uh, tagabulag po na kwan po ito, na orasyon po. Hindi po nila malalaman na kahit na nakatanggal na po yung gapos po nyo, akala nila tingin po sa inyo nakagapos pa rin. Narito po ang orasyon po. Uh, Udanibus Sancti Num Dei Li Mundum Doipan Benito It Via Crucis Caius Amin. Cross, cross, cross. Udanibus Sancti Num Dei Li Mundum Doipan Benito It Via Crucis Caius Amin. Cross, cross, cross. Udanibus Sancti Num Dei Li Mundum Doipan Benito It Via Crucis Cuius Amin. Cross, cross, cross. Salin po sa isip lamang po, ipo sa dibdib ng tatlong beses sa kamay o sa paa. Sana po nagustuhan po niyo aking binahagi. Uh, pakaingatan po ito. Huwag pong gamitin po sa kasamaan, kundi gamitin po lamang para makatulong sa kapwa. At uh, i-share niyo po sa iba para malaman po nila na ganito. Dapat po ito ay isa, isa puso't isipan po sa paggawa at i-ko nyo po, sama nyo sa pagdevotion po nyo o uh, kwan po, uh, i sa ulo, sa ulo nyo palagi ito. At ito po napakabisa po na ibabahagi ko po sa inyo. Orasyon upang makawala sa pagkagapos. Dapat po huwag nyo pong gamitin sa kasamaan kasi may balik po ito. Uh, lahat po ng aking mga binabahagi po dito ay huwag po nyo gamitin sa kasamaan. Pinapaalala ko lang po, huwag nyo pong gamitin sa kasamaan kasi babalik po sa inyo ito. Uh, uh, mga orasyon. Dapat po gamitin po lamang sa kabutihan. Huwag yung sobra-sobra po na gamitin sa kasamaan. Maraming maraming salamat po. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share. Pagpindot na rin po bell icon. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po.